Kas! O, bungkagon ni migo mo, Kas, imo bike, Kas, o. Ara, o, imo bike, Kas, bungkagon niya, Kas, o. Kakson ta tanan mga karikid ya, Kas, ha. Nyamok damak kag siya, Kas, o, itom-itom, Kas, o. <laughs> Ay, ang pulley na bukas na. Ano, Kas, na. Ari, wala yung butangan na naman po cover, oh. Baw, kaluoy man sa migo, ya di ka panglimpyo kang bike na, oh.
Panguyab lang obra mo.
No, ari.
<laughs> Gago!
Ari na, Kas. Makita naman ni migo mo, Kas, kung paano ka magpasirit-sirit sa tubig. Dakran na, no.
Isaw-saw, di siya naman kuha.
Sirit-sirit. Ah, bila tibay, ah.
Okay, bro.
<laughs> Lain buot ya, may bisa, eh. Ah, di ba? Ah, hindi naman, ah. Sulod sa bulsa. Balom sa takaw.
Bye-bye.
Ang laki. Badbadon ta ni sa. Kaya kung hindi mo pagbadbadon, hindi mo na makuha ang mga muri-muri, yaw. Na. Ah, tama. So, ito na, nabungkag ta na, guys, ang iya gali nga mga kasudlan, no? So, sa mga nagtatanong kung mahirap ba talaga maglinis, siyempre, masarap sa pakiramdam, pero mahirap kasi makapoy yan. So, sige ka bras-bras na isa-isahon mo ni bala ho. Sa mga followers ta nga mahilig gid sa bike, advice ko lang, every 5, 4, or 6 months, magpahugas na mo sa inyo bearing kay para hindi na kamo mag-ilis bag-o. So, magbukas ka nga daan sa imo nga bearing kung hindi masyado hago. Daw mo pa ni siya na. Pero kung matam-an, daw maabot na gid sa time nga daw iaboy na lang yung ta ginado.
Wow!
So, ganito lang siya, guys, kaitim yung nakuha na ating hugas dito sa ating mga parts. So, banlaw muna tayo kay para at least mahulog ang mga hugaw-hugaw, bla, dala. Ay tapos na sa kagina hugasan sang krudo, need naman hugasan ta sang tubi para naman madagdag tong iya nga mga gapilit nga mga kiki, oh. Nga tapos banlawan. Ay, natanggal yung ganito eh, tanga. Yun. Na, dapat ganyan, pamalahon gid. Yung mga prehab niya, siyempre, ganun din. Pati ito nag-ibang kulay, oh. Tanga. Natapos na naton limpyuhon ang iyang wheel set. Ari na ang iyang mga kasudlan o mga biring-biring, mga ano ya, mga spare parts. Tapos ang iyang crankset, kags. Tingnan niyo naman, oh, mo. Pwede pangulintas imong pendant niyo, latibay. Before ta gali ibalik ang iya nga pulley, make sure lagyan gid naton amo niyo. Ari, oh. Ay, may makomment naman ni karon nga ginbutangan ko kano grasa, na ibutang ko di man lunang.
Ngari ka siya, nalimpyo niya ng puli, kas. Balik na sa imo amigo nga gwapo. Oh, perfect na na, perfect.
Sang ni bearing.
Ulo, gagi, wala man na bearing niya.
Gago!
Ay, natapos na na. Sa pagtakod ang iyang mga bearing, sound check kita. Gaw, di man siya.
Gaw.
Pareha sa piyak balay, bro. Nice, tama ka, perfect. Gulo mo lang na, ayos na yun. Ay, away. O, ari na. Ari na ginahulat mo. Nan. Tama ka, perfect. Sa nga ako, nobra, bilat na bayaw. O, ready ka na? Ready ka na? Ready ka na? O, ara na. Ara na ba ikaw? <laughs> Gwapo man, kas? Gwapo man?
Gwapo, ah. Gwapo nga video.
Gwapo,
Gwapo nga video eh, ka. Hey!
Okay na, gwapo tag-iya, no?
Oo.
Di ka siya na, di ka siya na.
Gago!